Po.
Ano pa?
Meron pong mga nagra-rounding po na bikers. Parang nag-go around and around. Kanina po.
Nakita mo?
Opo. Uy!
Sabi niya may dala na daw ba tayong pambili?
Mami po, tingnan po stickers mo po. Tingnan mo po stickers mo po.
Ano na mahal? Ano na siya?
Tignan mo po.
Ang tawag doon?
Hindi.
Nabura na po.
Sa akin po.
O sabi, nabura na rin sa'yo, anak ko, yung sticker mo. Nabubura pala siya.
Opo. Kasi po sa nails.
Opo. Tara. Hindi ko alam, anak eh. Wala akong alam po sa symbols eh. Lakad na. Sunod ka na kila Ninang. <laughs> Hinanap ka ni Zayden, mahal.
Ayun yung mga bikers.
Saan?
Ayun po, oh.
Hmm.
At ayun din po.
<laughs>
Blue one siya po eh.
Ha?
Blue one yun po, yung biker. Hindi ko po siya po na-seen.
Hmm.
Parang dalawa lang po.
Dami?
Opo.
Hi! Sai Sai!
Ano, sasama ko din po si Cotton para po hindi siya po lonely.
Opo.
Kaya nga.
Sai Sai! Hello! Ah, pretty, pretty. Ay. Ha?
Bakit po meron pong parang sounds po na meron pong umiihi?
Wala.
Yan po, yung sounds po ng ano.
Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Hindi, yung tsinelas ko lang yun.
Saan tayo pupunta, mahal? Opo.
Ilog.
Sa ilog?
Opo.
Gusto mo maligo doon, mahal? Ha?
Kung meron pong fish po. Kung meron pong paranas, hindi po.
Ay, walang piranhas doon, mahal.
Oh, hindi yun si... Hindi.
Alin?
Meron pong lumilipad.
Wow! Anong tawag dyan, mahal?
Na-forgot ko po.
Na-forget mo. <laughs>
Ah, meron pong nag-fly pa rin yan po. Ayun po, yung naka ano po.
Saan?
Hubad ng damit.
Hubad ng damit po.
<laughs> Happy ka? Happy ka dito, mahal?
Opo, gusto ko po. Dito po.
Saan?
Doon po, mami.
Anak! Puro, ano, parang puro tayo ng kalabaw dun eh, no? Mahal, puro may ano dun, may mga, ayun o, ayun dun ka!
Tara, punta tayo doon, no?
Ayun o, dun tayo! Ayun, mahal o. Tingnan mo. Mahal, careful, baka malaglag ka. Nakakatakot.
Nakakatakot naman dito.
Oo nga.
Ano nakita mo? Gusto mo maligo tayo dito?
Ah, wag na po.
Bakit?
Wag na.
Ligo tayo, tara.
Ayoko po.
May dala naman si maming damit.
Doon po, ano po, meron pong very good view po.
Saan?
Ayun, doon po. Mami, sa other side.
Masarap dito. Hoy, aba tayo.
Ay, gusto mo doon sa other side? Check, check natin.
Opo.
Tara.
Aba tayo dito. Ako, wag ako magbararan. Takot ako.
Wow!
Ay, oh my God!
Mahal, baka malaglag ka, anak. Mahal, natatakot si mami. <laughs>
Meron cow po.
Sayden, dito ka.
Meron ka, oh.
Hala, ang saya naman dito, mahal. Ang ganda.
Ay, goat pala po, mami.
Ha?
Goat.
Alin po?
Ayun po, oh.
Ah.
<laughs> Ate Panay.
<laughs>
Pag may kasamang bata.
Hala, may nangingisda.
Oo, meron.
Hala, anong isda? Anong isda makuha nila?
Parang tilapia ata.
Hala, tara. Pwede tayo bumaba?
Videohan mo ting anak ko. Bawal! Saka pababa dyan.
Bawang.
Saan sila bumababa?
Ayun o, may hagdan.
Ayun po yung sa side na yun po. Ano po pa yun?
Ay, may hagdan. Hindi. Itong side na to sila, ayun oh. Ay, may hagdan din dito, be. Halika na, hala na. Ligo tayo. May dala naman tayong damit, di ba? Tara na, let's go!
Lang po pumunta sa goat. Gusto ko lang po pumunta sa goat.
Picture kami ni dito tayo.
Sa goat? Hindi ka pwede magpunta dun, mahal, sa goat.
Eh, di picturean ko na lang po.
Tsaka,
Kasi po first time ko po seeing goat po.
ano pa?
First time ko po makikita ng goat.
First time niya makita ng goat.
Hoy, talon na ako dyan.
Kasi mahal, ano, baka matakot siya sa atin, kawawa naman yung goat. Gusto kasi nila yung, ano sila, yung parang tahimik lang. Hindi sila nagugulo.
Ayun. Rainbow.
Picture namin kayo. One, one, two.
Papogi ka!
So, one po. One more. One, two, love. Pogi ni Sayden ah. Ang ganda ni ate. Parang ni Sayden.
<laughs>
Ayan, papatay na ako.
Nagaganto pala ba yung ears nila po? Parang gumagato.
Opo. Ano yan eh? Kasi parang nangangati po.
Ang daming basura po doon.
Opo. Kasi, pero nililinis naman yan, mahal. One, two, one more. One, two, one more. One, two. Isa pa.
Malamig po, oh.
Isa pa. May aso, may Hala, may mga dumadaan, may mga
Kasi yung dito sa gilid. Natatakot naman si Ate Ren, baka daw sa kabila matulog dito.
<laughs>
May po mga cornflowers po, oh.
Saan?
Ayan po, oh. O kaya cat tails po.
Ate pa na may dadaan, te.
Ay, may dadaan.
Ayun yung nahuli nila, ate.
Saan?
Pwede na po mag-stop.
Opo.
Mga,
Ah, masaya ka ba? Nakita mo yun dito?
meron pong dove.
Saan?
Ayun, oh.
Nak, halika na. <laughs> Uwi na tayo. Kasi may pasok ka pa bukas. Next time, balik ulit tayo dito, ha?
Okay po.
Ay, naku, nag-video. Sige lang, <laughs> Happy? Uwi na tayo, ha?
Sige po.
Tapos, balik na lang tayo sa December. Okay lang?
Aba.
Ah, let's go, uwi na tayo. Magalit sa atin si daddy mo.
Letters.
Ha? Thirsty ka na? O, tara, uwi na tayo. Lakad na tayo, tapos sakay na tayo.
Kala ko po parang walang bridge po, parang normal lang po. Parang grass, tapos po lake.